So ito yung mga white leghorn natin. Nung nakaraan, ito yung itlog nila. Yan, mainit-init pa. Ay, tatlo pala. So kanina mga ka-farmers, nakakuha tayo ng dalawa. Yan. So ito yung mga white leghorn natin na pinapapure natin yung kinalabasan. So ito yung mga parents ng nanditong mga white leghorn. So ayan sila, agay yati. So ang di ko lang nagustuhan dito is yun, palaging nanunuka. Tapos parang palaging gutom pero busog yan mga ka-farmers. So yung rooster ay nandun. Yan. So sasara na lang natin ito. Yan, ayaw tumigil. Lagyan na lang natin ng konting patuka. So ayan mga ka-farmers, ang di ko nagustuhan lang dito sa kanila is yan, mabilis madumihan yung kanilang balahibo. So dahil puti sila, so yan ay dumi yan, mga putik nung nasa breeding pen pa lang sila. So inilagay muna natin sila dito para ito ay mapurga at mapaliguan ulit natin para ready for breeding na. So ito yung itlog nila. Yan, mainit-init pa. So lima yung nangingitlog ngayong umaga. So bali, ala, putay. Ya. Putik na basag pagod. So ito yung mga anak mga ka-farmers nitong nasa kabila. So yan yung parents nila. Ito yung nagiging anak. So yan, medyo marami tayong white leghorn ngayon na gagawing breeders din. So meron tayong 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 10 piraso yan. So lahat magkakapatid. At meron naman tayong maraming roosters nito. So hindi pa masyado silang nangingitlog. Isasabay na lang natin. Hindi pa rin nangingitlog ito mga ka-farmers. Isasabay na lang natin sa pagpurga at pagpaligo sa kabila yung parents nila. Alright. So dito naman mga ka-farmers, yung mga manok panabong natin inilagay. Yan, nasa dumping pen. Yung iba nandito sa kulungan. So yan, yung iba siguro gagawa pa tayo ng mga tipi dyan. Dyan natin itatali kapag mga malalaki na yung mga manok na yan. So yan, yung mga tinanim ko pa na Madre de Agua ay nabubuhay naman sila. So ito, meron pang space. Malaki pa yung space na pwedeng paglagyan ng manok. Alright. So ito mga ka-farmers, yung Shamo, Asil at saka itong mga game fowl crosses natin ay pinagsama natin dito sa isang kulungan. So ayan sila.
So ayan mga ka-farmers, pinagsama natin ito para makaapak sa lupa ang mga manok na ito. So yung mga game fowls natin, yan ay palaging binubuli ng mga malalaki, yung asil at saka itong mga shamo dahil kalahati lang yung tangkad nila dito sa mga asil natin. So kapag nagpapakain ako dito, binabantayan ko talaga sila para makakain yung mga game fowl at hindi palaging binubuli. So yan, mapapansin nyo, palagi silang hinahabol ng mga, ito, especially itong mga shamo. Yung asil naman, palaging tinutukan nila. So bibigyan lang natin ng pagkain. Alright. So ito yung game fowls natin. Ayun yung mga shamo at asil. So nakaabang lang. So kailangan nating bantayan yan, oh. Lalapit at tatakbo naman itong mga. So makakain lang ito, pwede na natin silang iwanan. So make sure lang natin na makakain yung mga manok natin na nabubuli. Tapos iiwanan na natin ito. Bahala na yung mga yan, yung mga malalaki na yan, yung kakain ng tira-tira. Unsa naman pud ka diha, lakaw dito. So papakain muna tayo mga ka-farmers ng ating mga alagang manok. So ito yung mga yan naman yung mga pabo natin. So yan, tapos na yung mabigyan. Asil.
So ito na lang yung mga sisiw natin dito mga ka-farmers. Itong mga sisiw na ito ay game fowls. So wala nang heritage breed. So mapapansin nyo merong mga maliliit dahil lamang ng 2 linggo yung mga malalaki kaysa dito sa mga maliliit. So pinagsama ko na dahil konti lang naman sila para makatipid na tayo sa space. So dito naman sa kabila mga ka-farmers, ito yung mga asil white kelso. Ah, sweater pala. Sweater yung ina nito mga ka-farmers at saka asil yung ama, yung puti na asil. So ito yung kapatid na apat na lalaking puti at iniwan natin ito, puro babae yung nandito. So yun na lang ang laman ng ating brooder, walang laman yung isa. Ito mga sisiw at meron pa tayong sisiw doon sa loob na 7 yata yun. So yan na lang yung ating mga maliliit na manok. So ito yung mga heritage natin na iba. Meron ditong yung white leghorn nakakross sa Rhode Island Red, yung mga puti na yan. So yung iba dito, yung tatlo na puti na white leghorn cross ng Rhode Island Red ay kinatay natin. So wala tayong pangulam, kaya ito na yung mga susunod na pangulam natin. At ito, mga roosters natin na white leghorn. At merong crosses din dito. Ayan o. Roosters na talaga sila. So dito naman, Ito yung mga crosses natin ng game fowls natin. Yung iba dito ay native. Alright. Video ko, video ko.
Ano? Udilo? Picture.
So ito mga ka-farmers, nandito tayo sa ating palayan. So yan, may tubig na. So umuulan pa rin at good news dahil makapagsimula naman tayo magtanim dito. So ito yung palayan natin, hindi pa na umpisa ang ibungkal ng lupa, pero sa mga susunod na linggo ay ibubungkal na natin ito. Alright. Peace. Kaulan na. So sugod na sa tang-ululan. Mabuhi na ang sagbot diri. Oh, sige. Woo! So quiet.